Yang anong wala man ka nagpa-doktor, nagpa-check up?
Grabe singuta eh.
Natigil po ang trabaho ni Papa.
So walang pira pang pa-check up.
Year college.
First year college, anong course mo?
Education po.
Ilang weeks na yung lagnat ninyo?
3 weeks.
3 weeks? Yan po guys, dito kami ngayon sa ano po, mayroong isang estudyante diyan sa ano, sa itaas. Kailangan ng tulong. So puntahan natin. Mayroon tayong nag-guide kasi hindi talaga natin kabisado ang daan. Nagtanong-tanong kami at saka mayroong nauna na kapitbahay nila. So tingnan natin, kausapin natin kung ano po yung maitulong natin. Sige, let's go.
Luoy sa silag balay bro.
Ay, mga bata guys.
Oh, daming mga bata. Oh. Di tayo nakadala ng tinapay.
Hello.
Ayan, mga bata pang
Hi.
nandun sa amin dito.
Patas mangga. Hi.
Asa walang balay?
Kani ay.
Kini. Ito po yung bahay nila eh.
Na si Marby.
Oh, dayon lang ko na dayon kay gikuanan day kanang gi himasmuhan siyang mama.
Oh. Mura magitngit sa sulod.
Ha?
Mura gitngit.
Dai gimasmuhan pa man siyang mama.
Sige lang.
Ah, sige lang, magkuhat lang.
Sige, tanaw na. Pwede ra may musuod?
Oh, so lang daw dayon lang.
Uy, iro day.
Wala, ana lang ilo des
Ay, kadako.
Walay leon dire.
Che. Nada yung mama.
Mayong hapon.
Ay, anak kay masmuhan.
Ah, ito po oh, si pangalan kasi ito pangalan ate.
Ah.
Marby.
Marami Montibon.
Ah, Marby Montibon. So ito po yung bahay nila. So ang ginawa niyo ate, yung himas mo.
Sila ang bahay.
Ay mo gituob.
Akong gimasmuhan kay
Pwede mo sod ko gamay te?
Ha?
Pwede mo sod ko gamay? Maliwanag na.
Yan po yung <clears throat> sahig nila dito, mura manig matumpag.
Ah, di ini ni
Kuan na anang tabla.
Tabla lang.
Gisingot na kamaayo.
Nagtagpi-tagpi.
Singot oy, Sige.
Pwede ko mulingkod ani.
Napawisan. Tre, te, punasan mo ang singot ni
Yan.
Ano, grabe singot.
Marby, te.
Punasan mo.
Grabe singot oy. Ha? Grabe singot oy.
Yan po guys, dinalaw natin si Marby dito ngayon, isang estudyante. Yan, nanabutan natin, gituob. Gituob sa nanay niya.
Maning ko sa pagsuobo kay Luy kus man ako wala kis ko taon.
So dugay nakawala ka eskwela.
Simula pa ito nung intramural, sumali po ako ng poster making.
Grabe singot.
So dugay na ni imong hilanat.
Oh.
Nya nganong wala man ka nagpa-doktor, nagpa-check up?
Grabe singot oy.
Natigil po ang trabaho ni Papa.
Ang
So walang pira pang pa-check up.
Grabe singot hinoon.
Mas maganda kung mapa-check up para malaman kung mabigyan ng tamang gamot ba, no?
Te, ang iyang buko-buko, te, kanang kunig na og te.
Unsay gibati ni marunong magtuob?
Meron pang sakit dito sa may gusok.
Busok.
Ah, masakit yung ano tagiliran mo. Yan ang mao na imong gikuan kanang gipamati gyud, dugay na.
Oh, dili bag-ohay lang sugod sa hilanat.
Dinhi sa kilid.
O iniginhawa na ko ang sakit. Wala ganay ka oy.
Nana man ang hilanat.
Tikong guula oy.
Lugaw-lugaw lang. Kaong mamang lugaw.
Lugaw lang.
Sa po'y trabaho din mo, Nay?
Na atiman sila.
Timan pila ni kabog imong anak, Nay?
Upat.
Apat yung anak ninyo. Panganay si Marbe.
Oh.
Oh, first year college.
College ka na daw. First year college, anong course mo?
Education po.
Education. So ngayon nag-alala po kayo kasi ilang araw na po hindi kayo nakapasok.
Opo.
So mayroong nag-pass ka naman doon, alam naman ng ano, paralan.
Oh, nagpass po ako ng excuse letter.
Kay masas mo.
Yung tatay mo, ano din yung trabaho?
Alimot kayo ya.
Wala trabaho noon.
Construction po nung una, tapos natigil.
Gituob na din mo team Rilin.
Gitog na dali kay porte singuta ginoon.
Gituob tapos yan na lumabas ang maraming ano po, yung pawis.
Singot ganing kay kalubagan no.
So yan ang sinabi ni ano po ni Marby na madalas daw sumakit yung tagiliran niya. So unsa pay laing gipamati nimo? Dili ko doktor ha, kanang nangutana lang ko. <laughs> Nangutana kay basig nate idea ba. Pila na ka semana imong hilanat? Ilang weeks na yung lagnat ninyo?
3 weeks.
3 weeks. Matagal na ate.
Pero,
Balik oy.
Balik-balik.
paano siya, pabalik-balik lang.
Oh. Balik.
Pabalik-balik.
Konsensya gi ko niya kaputi luoy siya gagmay ka <clears throat> gagmay kinan-an.
Yung kain mo maliit lang, ganun. So naglugaw lang si ang
Lugaw lang.
Oh, lugaw-lugaw ra gid ko para makauwan tiyan.
nanay mo para ano, para masidlan yung tiyan niya.
Ning kuan man ang garo.
Si relax lang muna. Yung kaldero at saka ipadaplin lang gamay kay matos mo basig ininit na, mahilos nung ulo ni Marby.
Di akong ikuan na sa Ami ami ami.
Oh.
Nagkuan ko.
Tapos na bang nagtuob?
Ayaw, ayaw sa paggawasahan.
So mga 3 weeks na daw yung lagnat, pabalik-balik at saka madalas daw sumakit yung tagiliran niya.
Niwanga yo.
So ano po eh, yun, nandito yung mga kapitbahay nila. Si ma'am, mag-hi ka ma'am. Na, iboto ka na ma'am. <laughs> Si
Hi.
Sa mga bata dito.
hi mo dia, oh, mga kapitbahay.
Silingan ra mo ta sa kuan sir, sa kanang Tabugon.
Singot kayo.
Ilihan man mi.
Ay, lihan mo.
Singuta ginoon.
Oh, mom ni pirmi na mo gina kuan diri.
Kapit ba dito? Saan pwede pa-check up ninyo?
Sunreb.
RHU pero ang karon wala na kanang stop na sila kanang murag naslay kuan ba kanang oh,
Schedule na lang.
Pero mas priority gyud lang ko na lang jud sa Bogo sir,
ugma. Wala dai sir. Ugma na ugma.
Bogo.
Boss Beralio sir kay ngano kung anam ko tag kuan pod by kuan man gyud na kung kiss first first come first serve man gud.
Ugma na ugma.
Nya mura man gud feel mo kay murag kuan na gid siya ba.
Linya linya.
Manay dugo taon.
Basta akong feel po basig nay dinggi ba inana pod.
Tay, dugo oh.
Oh, kana ra bang dinggi
Oh, may dugo.
First murag dinggi akong kuan sa iya pod.
pabalik-balik ng hilanat.
Luspi siya ay.
Mas may biralyo na lang gyud.
Ikaw siya naglawas.
Biralio lagi to mo kuan nagkuan bitaw sila ang
Ralyo na lang.
Si Beralio, karon ipa-check up.
taugma.
Pwede siya na.
Oh, pwede pod. Pwede pod siya.
Eh, karon unta.
Pero ang sak kuan lagi tatog sakyanan sila. Para yung tao na makuan.
Ilang magkuan mo sa barangay ug di ba asa dapit.
Away.
Uy, sakyanan pod ang barangay tingali pod.
Si Ate kon si Ate Gladys ba?
Gladys.
Pakyaw mo ka ng babao day.
Di mo ko ka-chat eh, hong load.
Problema ko ay.
Day.
Dita lang dita.
Kung katrabaho na lang.
Babao ba? Pakyaw mo.
Oh, bao-bao.
Sama, tabang ma. So, tayo Maning, lagi ko.
Dawat Gladys, isa Gladys mo ko Gladys.
Ikaw sin really ko kay kuan sir.
So pahit so kay nani ate na ate pamilya nga nagsakit niya nag-eskwela.
Oo, luoy kayo yung tao.
First year college.
Ako nagyari ganina.
Nag-alala siya kasi hindi na siya nakapasok ilang ano na.
Ganina kay dalon og mag.
Ilang weeks, simana na, Marbe.
Tao.
So ngayon po eh, yung lagnat pabalik-balik.
Ato na ipa-check up kay akong ato si Gladys.
Oh, to na lang silbi.
So mayroon kaming ibigay, sana makatulong to no, pang ano, pa-check up.
Nasaan ngayon ang asawa ninyo? Asa man siya karon?
Nagat pun taw kaning panud-an oh.
Nandoon sa dagat?
Kanang nang
Hanap ng pangulam sa dagat.
Sa kaning sa ibalan sa dali. Di na ko kay magobra oy.
So ito ate, oh, para pa-check up ate.
Oh, sige, salamat ha.
Oo. Dagdagan ng 1,000 no? Para 5,000 lahat. Maraming salamat sa El Shaddai Family of Singapore. So napakahirap talaga kapag walang pira, no? Kasi ang pira talaga ang kakailanganin.
Nagisgot dito bigyan ni kwarta ron gud kay walang trabaho ko tayang papa ko.
So dahil po sa hirap ng buhay, kapos sa pira, yan po, tiniis lang nila. Ganito ang sitwasyon. O sige, kung pwede siguro magpakyaw, pila siguro ipakyaw bugo. Dol-dol na malang bugo dire.
Ay lang kay murag ato naman sa akong igsuon among konsehal Gladys basin mao lang to imong sakyan.
Oh, mo kuan lang ba, manghangyo lang. Pinuntahan po sa kapitbahay nila kung ano po pwedeng masasakyan, madala to sa ano po sa ospital para mapa-check up. Kailangan itong ma-check up agad. So
Tagal na yung lagnat na.
Pag sige na diha.
Baka UTI.
Oh.
Oo, mo ako po tong ko basin UTI po ka.
Ayan, dalhin na si Marby sa hospital para mapacheck up. Para matukoy po kung ano po yung karamdaman niya.
Pagkuan gyud sa pagbuot gyud sa Ginoo gyud na.
Tambok din sa sauna.
Yan po, dinala na po sa hospital para mapacheck up. Ngayon lang kay naaday sakyanan.
Oh, ngadto naman sa Konsehal Gladys. Gladys Roseliosa.
Ah,
Shout out ni Konsehal Gladys. So yan po ang sasakyan para maano to, mapa-check up.
Sa barangay, no, ano po?
Barangay Anupog.
Thank you kayo.